Kayo ba mga tao ng Rustico?
Oo, kami ho'y pinapunta rito.
Mabuti. Pakisabi mo lang sa ninong mo na tinatapos ko na ang kotong niya sa club na ito. At pakisabi mo rin sa kanya.
Lahat ho na sinabi nyo, sigurado makakarating kay Ninong. Ang lagay ho eh, ako'y napag-utusan lamang na ipakita ho sa inyo kung paano magalit ang Ninong. Ganito yun eh. Hanggat di ka nagbabago, hindi kita titigilan. Naintindihan mo ba? Babalik at babalik ako rito. Tsaka ako na rin sasagot para sa ninong ko. Karin! Ah! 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 Ah!
Tayo!
Ah! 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 Ah!
Matigas ka, ha?
Ah!
Nasaan ka kagabi?
Ah! Ah!
Saan ka nandun kagabi?
Nandito ako!
Kasama mo nanay mo, kapitbahay mo, kamag-anak mo. Gasgas na yung alibay na yan.
Abuso na kayo ah! Nasaan ang karapatan ko?
Anong karapatan? Ang karapatan para sa tao lang, hindi sa... Bumbo, kilala kita. Kahit wala nagre-reklamo, kahit walang sumasaksi, alam ko may kinalaman ka. Kapag natsyempohan kita sa akto, hindi na ako magtatanong. Hindi ka na rin makakapagtapat. Ang patay, hindi nakakapagsalita. Mag-iingat ka. Kung ayaw mong gawin kong tatlong butas yung mata mo.
Ah! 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 Ah!
Bakit ba tuwing may nangyayaring kaguluhan dito sa atin eh, si Bumbo na lang laging pinagbibintangan? Siya lang ba masamang tao dito? Marami naman dyan, di ba?
Iba ang pagkat ni Bumbo. Yung iba dyan, makakita lang ng sasakyan ng pulis, takot na. Eh yung na yung ginugulpi mo na sumasagot pa.
May katwiran naman siguro.
Ang sabihin mo, manhid na yung tao. Sa dami ng kasalanan sa katawan, hindi na tinatabla ng kahihiyan. Hindi na marunong maawa. Baka nga, pati kaluluwa nun, sinapian ng kad-
Sobra naman kayo magsalita. Para bang wala nang natitirang kabutihan yung tao sa kapwa.
Huwag mong sabihin pinagmamalasakitan mo si Bumbo.
Oh, bukas may exams, ha? Kaya gusto ko lahat kayo mag-aral ng mabuti. Para lahat kayo makapasa, okay?
Miss! Cecil! Ah, natatandaan mo pa ako?
Oo, ikaw yung kapatid ni Beng, di ba?
Oo. Alam ko nagugutom ka na eh. Mas maganda siguro kung kakain muna tayo. Natatakot ka ba?
Ba't ako matatakot?
Para sa'yo.